Muli sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo.
Yes.
Nag-enjoy ba kayo?
Nag-enjoy ba?
Nako, yung mga susunod sa amin, talaga mga idol. So sana mag-enjoy rin kayo sa performance nila. Excited na ba kayo sa mga susunod? Kay Glock, kay Flow G, kay Costa. Yun. Sayang. Sayang di ako magaling mag-rap. Kung magaling sana ako mag-rap, makikijam ako eh.
Alam mo, hindi mo naman kailangan mag-rap.
Kaso ba... Bakit?
Pogi ka na yun, okay na yun.
Ha? Bakit?
Sa araw pag tayo na lang. Alam niyo po ba yung alamat ng mangga tsaka ng munggo? Alam niyo po yun?
Ay parang maraming, maraming may hindi alam.
Maraming may hindi alam yung alamat po ng mangga tsaka ng munggo. Sa mga bata, may matututunan po kayo dito. Ready na po ba kayo? Parang hindi po kayo ready. <laughs> Ready na ba kayo?
Gusto niyo bang marinig yung alamat ng mangga tsaka ng munggo?
Yes! Okay, let's go.
Okay, ganito lang kasimple yun.
Aray!
Aray! Ba't ka namamangga?
Ba't ka namamunggo? Thank you.
Doon nagsimula ang alamat ng mangga at munggo.
<laughs> Halika na!
Kaya pasalamatan muna natin lahat ng mga nandito ngayon. Salamat po sa lahat ng may mga nakikita akong maraming banners ng KimPau.
Ay, may video tayo.
Ay, oo nga. Ito. Pwede ba kami makivideo sa inyo?
Pwede ba kami maki-video? Papakita ko lang sa IG ko ang Surigao del Sur.
Oo nga, kasama kayo.
Okay lang ba yon? Pwede ba kayo mag-hi? In 3, 2, 1! Hello, Surigao del Sur!
Teka, dikit ka, Kim, ikot tayo.
One more time! Hello! Hi! Nalipong na ko.
Thank you, thank you so much.
Pwede mag-selfie ninyo?
Maraming maraming salamat.
Pwede mag-selfie ta. 3, 2, 1, smile! Alright, thank you so much!
Thank you, maraming maraming salamat.
Daghang salamat. Di ba magbisaya ka?
Daghang salamat.
Thank you so much! Thank you! Thank you so much. Nag-enjoy kami.
Salamat, salamat.
Ingat kayo lahat. Maraming salamat po.
You know, and Surigao del Sur, once again, please give a round of applause to Mr. Paulo Avelino.